Mahilig ka ba sa mga halamang mabuti sa kalusugan ng tao at sa halamang mayroong taglay na swerte sa pera, prosperity at abundance? Sa video na ito ay malalaman mo ang mga halaman na dapat mayroon ka at dapat mong alagaan at ilagay sa loob ng tahanan. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Narinig mo na ba ang salitang magical plant? Kapag sinabing magical plant, ito ay tumutukoy sa kakaibang dulot na kayang gawin nito. At ito ay sumasaklaw sa mga nakamamanghang medikal na tulong sa kalusugan ng tao at may swerteng taglay sa ating kapalaran at paghatak ng positive energy mula sa kalikasan na may kinalaman sa prosperity at abundance at nauuri ito sa pagiging katangi-tangi. Kaya narito ang top 3 magical plants na pinaniniwalaang mahiwaga, may gamot na dulot at swerte ayon sa kultura sa India at Feng Shui. Number 3, Holy Basil. Ang Holy Basil ay kilala rin sa pangalang Tulsi plant. May scientific name ito na Ocimum tenuiflorum. Ang Holy Basil ay may malaking ambag sa kultura, relihiyon at medikal na benepisyo sa India. Ito ay itinuturing na isang sagradong halaman ayon sa kanilang kinasanayang kultura at paniniwala. At ito ay ginagalang nila para sa espiritual na aspeto dahil sa healing properties ng mga taglay nito. Naniniwala ang mga tao sa India, lalo na ang mga mahihilig sa halaman doon, na ang Holy Basil plant ay itinuturing na isang sagradong halaman sa Hinduismo at pinaniniwalaang ito ay isang reincarnation ng isang diyos na naging anyo ng halaman at ito ay tinawag nilang Tulsi. Ang ibig sabihin ng Tulsi ay steep in meaning and charm o puno ng kahulugan at kaakit-akit. Ito ay lubos na iginagalang at sinasamba sa mga sambahayan at mga templo sa kanilang bansa. Ang Holy Basil ay nauugnay kay Lord Vishnu at pinaniniwalaang nagdadala ng positibong enerhiya at mga swerteng pagpapala. Kaya naman kung magtatanim sila nito ay pinaniniwalaang pagpapalain sila sa usaping kalusugan at swerte sa pinansyal na pangangailangan. Hindi rin mawawala ang halamang ito sa kanilang mga templo at mga ritual, kaya kahit saan ka magpunta ay may makikita kang Holy Basil sa bansa nila. Pinaniniwalaan din nila na nakapagtataboy ang Holy Basil ng mga masasamang espiritu at kamalasan na gustong mamalagi sa loob at labas ng tahanan dahil sa sobrang sagrado ng simbolismo nito na may mabango na malapamintang amoy. Sa usaping medical naman ay tinawag nila itong wonder herb dahil sa dami ng benepisyo makukuha dito. Ang Holy Basil ay malawakang ginagamit sa Ayurvedic medicine para sa mga therapeutic properties nito. Ang Ayurvedic na gamot ay isang sistema ng tradisyonal na panggagamot na native sa India at gumagamit ng panchakarma o tinatawag na 5 actions tulad ng yoga, massage, acupuncture at herbal na gamot. Ang Holy Basil ay maraming nagagamot na sakit tulad ng pag-aalis ng mga karamdaman sa paghinga, pagbabawas ng stress, pagpapaganda ng panunaw, problema sa puso, lagnat, diarrhea at skin problems, at mayaman din ito sa diverse phytochemicals, tannins, flavonoids, carvacrol, linalool, camphor at cinnamyl acetate, kaya madalas gawing tsaa ang mga dahon ng holy basil upang gamutin ang mga nabanggit na sakit. Number 2, Aloe Vera. Sa feng shui, ang aloe vera ay tinuturing na mayroong swerteng enerhiya at nagbibigay ng positibong epekto sa loob ng tahanan. Ang aloe vera ay pinaniniwalaan sa feng shui na may kakayahan itong maglinis ng negatibong enerhiya sa paligid maging sa loob ng bahay kung ito ay ipapasok. Ito ay maaaring ilagay sa mga sulok ng bahay upang gambalain ang mga bad energies na naipon upang palitan ito ng kalma at mabalanse ang yin at yang energy. Ipinapayo na ang pagkakaroon ng aloe vera sa loob ng bahay ay maaari magdulot ng kasaganahan at swerte sa finansyal na usapin dahil sa ang mga dahon nito ay hitik sa likido na sumisimbolo sa flow of chi na siyang humahatak ng energy para sa pasok ng buenas sa loob ng tahanan. Ito ay maaaring ilagay sa northwest na bahagi ng bahay o sa money area ng bahay o southeast corner sa loob ng tahanan alinsunod sa Feng Shui Bagua upang hikayatin ang posibilidad ng pag-angat ng yaman. Bagamat may mga maliliit na tusok o tinik ang aloe vera, ngunit hindi ito kasali sa alituntunin ng Feng Shui dahil sa sumisimbolo ito sa light rays o liwanag na siya nagkakalat ng positive chi mula sa liwanag ng araw. Hindi lamang swerte ang dulot nito dahil ang katas ng aloe vera ay napakaraming benepisyong medikal sa ating katawan at kalusugan tulad ng abilidad nito na makapagpagaling ng mga problema sa balat, problema sa paglalagas ng buhok o pagkapanot, at nakapagpapabilis rin ito ng pagpapagaling ng sugat dahil sa ito ay may 75 o 75 potential active constituents katulad ng vitamins, enzymes, minerals, sugars, saponins, salicylic acid at amino acid at marami pang iba. Kaya naman napakaraming plantito at plantita ang nagtatanim ng aloe vera. Number 1, snake plant. Sa bansang India, ang snake plant ay kilala sa iba't ibang pangalan tulad ng mother-in-law's tongue o sarpagandha sa Sanskrit o salitang Indiano. Bagamat pangunahing kinikilala ito bilang isang halamang ornamental na may mga katangiang maglinis ng hangin sa kapaligiran at loob ng bahay, mayroon itong ibang kultural at simbolikong kahalagahan sa mga paniniwala ng India. Ang snake plant ay pinaniniwalaang may positibong epekto sa daloy ng enerhiya kung mayroon kang tanim na snake plant. Sinasabing nakatutulong itong balansehin ang mga enerhiya at papasukin ng maayos ang swerte para sa usaping pera, abundance at prosperity, lalo na kapag inilagay ang snake plant sa northeast corner at southwest corner ng bahay. Sumisimbolo ang snake plant sa tinatawag na yang wood element na tumutukoy sa liwanag.
At nagpapalakas ito ng flow of positive energy na mula sa kalikasan papasok sa tahanan. Mabuti rin ang pagkakaroon nito para sa ating kalusugan dahil kung ipapasok ang snake plant sa loob ng tahanan ay sinasabi ayon sa pagsasaliksik at pag-aaral na hinihigop at binabawasan ng snake plant ang electromagnetic radiation na nagmumula sa mga electronic device tulad ng mga computer, television at mga cellphone upang protektahan ang ating kalusugan sa masamang epekto ng radiation. Ang pagkakaroon at paglalagay ng snake plant sa isang silid ay maaari makatulong ito sa pagbalanse ng mga good energies at mabawasan ang epekto ng radiation. Ipinapayo naman sa feng shui na dapat ilagay ang snake plant sa tabi ng pintuan ng ating banyo upang hindi makalabas at kumalat sa iba pang parte ng ating bahay ang mga negative energies na naipon sa ating banyo, at suggested din na ilagay ang snake plant sa mga sulok ng sala o living room corner upang putulin nito ang cycle ng kamalasan sa loob ng ating tahanan. Ang mga magical plants ay may malalim na kasaysayan at mga paniniwala na nagbibigay ng espesyal na kahalagahan sa mga tao kung saan ito nakasanayan. Hindi ipinagbabawal ang maniwala sa swerte at usaping feng shui basta't ang ating pangarap ay aabutin natin sa pamamagitan ng pagsisikap, at ang mga nabanggit na medikal na benepisyo ay ayon sa pag-aaral at pagsasaliksik ng mga eksperto at masusing inalam upang ligtas ang paggamit dito. Tulad ng palaging ipinapaalala ng mga doktor at eksperto na palaging kumonsulta muna upang mabigyan tayo ng tamang payo para sa ating kalusugan kung tayo ay may mga allergies na inaalala para sa ating kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.